Warriors fan galit na galit sa nangyari kay Curry. Injury ni Curry, gaano ba kaseryoso? Pero bago yan, matinding kaba ang naramdaman ng Dub Nation nang lumabas ng laro si Stephen Curry sa ikatlong quarter ng laban kontra Toronto Raptors nitong Huwebes ng gabi. Sa kabila ng 117-114 panalo ng Warriors, isang pelvic contusion ang natamo ni Curry matapos bumagsak ng matindi sa sahig. Nangyari ang insidente habang tinangkang umiscore ni Curry sa ilalim ng ring. Habang pinapasa niya ang bola pabalik sa perimeter, tinamaan siya ng rookie ng Raptors na si Jonathan Mogbo, dahilan para bumagsak siya ng malakas. Walang naitawag na foul sa play dahil mukhang malinis ang depensa ni Mogbo habang sinusubukan niyang i-contest ang posibleng layup ni Curry. Ngunit sa kasamaang palad, bumagsak ng hindi maganda si Curry, tumama sa kanyang likuran at agad na nakaramdam ng matinding sakit. Matapos ang pagbagsak, saglit siyang nanatili sa bench ngunit kalaunan ay dahan-dahang lumakad papunta sa locker room. Ilang sandali lang, opisyal na siyang ni-roll out sa laro. Natapos ni Curry ang gabi na may 17 points sa loob ng 25 minutes na paglalaro. Wala pang opisyal na ulat kung kailan siya makakabalik, ngunit tiyak na mahigpit na babantayan ng Warriors at ng kanilang mga fans ang kanyang kalagayan sa mga susunod na araw. Ang pinakamahalagang bagay para sa Golden State Warriors at sa kanilang mga fans ay ang kalusugan ni Stephen Curry. Hindi maipagkakaila ang pag-aalala ng Dub Nation. Sa nalalabing 12 laro bago ang playoffs, maraming fans ang gustong malaman kung gaano kalubha ang injury ni Curry. Gaano katagal bago gumaling ang ganitong injury? Tanong ng isang nababahalang fan. Gaano ito kaseryoso? Hirit ng isa pang tagahanga. Samantala, marami rin ang naiinis sa mga opisyal ng laro na tila hinahayaang mabugbog si Curry sa tuwing maglalaro ang Golden State. Ito ang diniktang resulta ng pagpapabaya nyo na hayaan siyang ma-foul ng walang parusa, kaya patuloy siyang tinutulak ng ibang teams, reklamo ng isang galit na fan. Dapat nagpapahinga na lang siya, dagdag pa ng isa. Aminado ang Warriors fan na hindi dapat pinipilit maglaro si Curry kontra sa Raptors, isang team na kayang talunin ng Golden State kahit wala siya. Ngunit hindi lang siya hindi pinagpahinga, kundi nasaktan pa siya sa proseso. Sa ngayon, wala pang opisyal na timeline kung kailan makakabalik si Curry, ngunit inaasahan na maglalabas ng update ang koponan sa lalong madaling panahon. Patuloy na nakaabang ang Dub Nation, umaasang hindi seryoso ang natamong injury ng kanilang superstar bago ang playoffs.